Yun mga harabas, nagpapatay na si Kapitan Mang Ito. Yung aming kitang. Siya raw mangunguna eh.
Parang galit pa. Oh, ayun na takot mo.
Puro pain. Wala yata isda dito sa bura na to ah.
Alright mga karabas. Assorted sa ano, Baura.
Malalim kasi. Malalim. Malalim.
one hundred ang inaryan. Capacity sixty lang. Lutang.
Wala pa rin pa G. Lalim eh. Tambuya pa.
Eh.
Hindi kasi pwedeng itiko to sa Agos. Dapat diretso. Kung ipaliko namin to sa mababaw, sablay. Mawas out yung kitang namin. Sayang ang pinagpaguran ni Coach Bago ni Boy Pitik.
Ang tamlay Pengs G tuloy.
Pagting eh. Lain.
Abante!
Wala pa akong may nakikita.
Kitong ano no?
Daan ng barko.
Nerya.
<laughs> Saan saan?
Daan ng barko. Walang kabawas-bawas mga karabas. Di ba may kasabihan na nobody's perfect? Na ano kasi, na short sa underestimate ni Kapitan.
Maliit. Maliit lang ang bora daw.
Mali. Papo din.
Hindi, maliit.
Mali top. Baka bunyod lang to. Baka pix, jumping sa marami sa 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 una-unahan.
Oh. Lumampas. Lumampas, lumampas na tayo sa ano. Underestimate niya ng ano. Yan na, yan na. Ah, yan na, Pengs. Pengs, yan na.
Dapat.
Ano pa?
Atak! Pings!
Ay, baga-baga.
Yun.
Baga-baga man. <laughs>
Ito karabas ay tawag nilang tabudlo. Oh. Budlo ang mata.
one zero. one zero sa dala ng barko.
Isang bu isang buyay, isang buyay, isang huli.
Ah, one zero sa dala ng barko.
one zero. Daan ng barko.
Ay.
Mga karabas, nakascore na si P J one. Oh, tukik!
Oh, uy! Ano yan? Tuking man yan?
Yan ang tukik na sabi ni Kapitan. Stop!
Pasyak!
Sabi na sa dala barko talaga to.
Pasyak! <laughs>
Uy!
Yan ang pasyak.
Nagsak tao.
Oo, oh, pasyak yan.
Kap, ito na nailing mo, tukek.
Iba yan sa tokek. Pasyak yan.
Tama na na yan.
Pasyak.
Karabas, nag-score na si P G, number two.
Puro mga lokal.
Ba, na?
Puro mga lokal ang score.
Uy.
Mga aswang.
Uy!
Buya. Dalawang buya. <laughs> Dalawang pirasong huli. <laughs> Yun!
Uy, nakatatlo na si P G.
Tatlo.
Uy, nakaapat na.
Apat. Uy. Magandang ano yan, Pings niya.
Ay, nakatugtog sa bahura.
Ha? Uy, meron pa Pings eh.
Burger.
Sino? Naka, ah, nakatungtong na sa bahura?
Nakatugtog sa bahura.
Nakatungtong na rin sa bahura?
Galing, Pings. Hindi maganda ang ano ni P G ngayon, ha.
Ah, may ngay na eh, no?
Ang area.
Naka...
Ang area mo, payawan.
Ha?
Kapat na.
Apat na malit.
Good, Pings.
Sino pa kita, you know?
Uy, tanggal mo sa isda.
Ano, tanggal.
Pati, wala na yun.
Ano?
Diretso.
Tanggal, tangtang. Kita ko kanina eh.
Tanggal nga.
Wala eh.
Tanggal.
Lima na sana ay. Yan. Diyan magmes, wala na pain yan. Sinyas ka, sinyas. Pang parol. Ay, pang ano, Christmas tree. Sabit naman na yun, no? Corals.
May napalakad ni Pings G.
Bato. Buya na yun eh.
Ito. Iya.
Na.
Uy.
Pa-score na si Bagwes, number one.
Uy. Dalawa. Tatlo na lang.
Ito na mga karabas, pagtagisa kami.
Lamang ni, ano.
Pang ulam, pang, pang prito.
Yun, laki. Ang bato. Bato, isda. Isda, no?
Pap.
Pantay na kayo. Bakit kaya? Ganyan dugtong.
Stop!
Hup! Uy! Uy! Lamang ka na, lamang ka na.
Lamang na si Bagwis.
Guys, lamang ka na. Uy!
Nipis na dito.
Mga baby fish pala yan.
Oops!
Hup!
Bante ka, pabante! Bante! Oops! Peng. Gulin mo, ako na yan.
Uy! Uy! Uy!
Oh, ah.
Up!
Baka malis na naman, delikado mo to.
Up!
Dali, dali.
Up!
Oh. Eh.
Basta, nakakambyo na siya. Mag-neutral na. It. Liit. Yun, malaki rin. Ang dami nang ulit dito ah.
Oh, bante.
Nawala yung isang buya namin.
Puno ba tayo?
Kinain.
Ha?
Diretso na!
Yan na? Dito na ka!
Diretso na!
Ano na?
Oo.
Oo.
Huwag sa pagod na.
Pengs, Pengs! Pre, lagyan natin ito, ano? Pengs!
Ha?
Sikwatin mo to! Kutsilyo!
Ha?
Sikwatin mo muna ipanglagay ko ang mga ano. Kutsilyo, sikwatin mo!
Okay.
Ang chat.
Oh.
Ah, Brad.
So, ano? Ah. Good. Bale, isang buya na wala natin, ah. Dalawa man.
Ito.
Isa lang to.
Kain ka na, no?
Oo.
Kain ka English, eh.
Lamig pa rin. Ah. <laughs> Kinain ng ilis yung ano eh.
Ngayon, yung puno, yung ano, ngayon yung English namin, bukas lang kunin.
Nylon.
Wait lang.
Okay, buksan na. Ayos na. Good. Bagus lang ha. Ikaw nga.
Wala.
Hindi ka na makabata. Dahil mo pa sa bagwis ha.
Nung ako nagbatak, puro lagot. Ayos.
Ano, lasa? Sinigang din?
Yung, yung lasang kamatis.
Ha?
Lasang kamatis. Parang kulang.
Buksan mo kasi ang bintana mo. Wala mang hangin na ano. Wala mang gaulan. Pakahirap ka eh.
Sige. Okay, boss, pagkulo, sabi haon agad. Magkakain na kami. Ay, gutom na yung mga kasama ko.
Oo. Kunin natin yung niluto ni Benji.
Wala na ba?
Asa ng isda.
Boss. Ay, ito ito kamatis.
Harabas, ay tamang parating pa lang kami sa Caminawit. Anong oras na? Alas dos ng madaling araw. Uh, inabot kami ng sur sa ano, ang Bulong Bang. So malalaki. Kaya medyo na ano kami. Ah, uh, tagalan biyahe. Kamik. Oh. Wala siguro, no?
Atras dyan. Atras dyan. Atras dyan.
Tali ano tayo rito?
Oo, tali lang tayo dyan.
Tara mo na tayo?
Wala.
Oh. Tara guys, sinabi mo lang punta rito.
Ha?
Tali na tayo rito.
Wala tayo, wala kang pundo.
Ha?
Atras dyan.
Saan tayo pundo?
Wala.
Saan nga?
Yun mga karabas, nakapag-ligo na ang lahat, oh. Ah, hindi, hindi na makatulog. <laughs> Hindi ka ulan.
Mga karabas, ang sitwasyon namin parang kukok.
Parang
Parang kukok.
si Kapitan nga ano, mga karabas, oh, nakaduko na lang. Si Coach nakaduko din. Ay, si Pings G, busy busy, oh.
Things. Ang baby, kumutan, ubuin niyo sa... Ay mo. Oh.
Walang kumot, jacket meron yan.
Kahit saan mag ano, puro parol eh, oh.
Nabutan kami ng bagyo. Kasi nakapasok na kami ito, simple na mga karabas. Kahit magbakbak ka na dyan ulan.
<laughs> Kanina walang kibuan eh, ano?
Eh, kanya-kanya ba? Si Raptor Boy.
Malaki. Wala ang kabayo si Raptor.
Brad, sabi ni Kapitan ako sa mo. Uy, si Kingsley saan? Sabi ko doon sa makina nagtago.
Hinanap ko nga kanina, Pings, eh, ano, Pings G.
Yung pala, yung pala Brad, ilalim.
Ang pisto nila mga karabas kanina ni Pings G bago ni ano, Bagwis nandun. Si Coach nandito. Si Kapitan nandito. Ako naman dito kapanimbang. <laughs> Hindi hindi na hindi ko na nabidyohan mga karabas dahil malakas ang hangin at malakas ang ano, alon. O nag-ulan pa eh baka mabasa yung kamera. Kaya hindi ko naging update yun. Nagsaboy ang tubig dito kanina. Kaya halos lahat kami basa. Kaya kawawa, kawawa kami tingnan <laughs> kung pakita ko pa eh. Tsaka yung ano ko, kamera nakalagay dito sa balde. Kaya hindi ko na kinuha. Kaya parang mga doko na sila o gado.
Parang ano ba mga karabas? Umupo ng walang-wala, tumayong lulang-lula. <laughs>
<coughs>
Rasta sa rin mga karabas eh, kaya magpapuyat na lang kami.
Ganito na lang no. Hanggang umaga, hintayin na lang natin yung ano ni Buseng.
Kaya natin mag-umaga. Tapos dadating yung boss mo.
Nag-uwi kami mga karabas, may bagyo pala sinugod namin, hindi namin alam. <laughs> Hindi rin kami makapahan sa cellphone dahil ga, yung signal ay nadaanan lang namin. Pag dumaan kami sa bundok na may signal yun, bago kami nagkakasignal ng, ano, ng cellphone. Ay napadaan kami dun sa walang signal kanina. Kaya hindi kami nakapanood ng, ano, ng cellphone kung may bagyo o wala. Uh, dito, dito na inabot ng bagyo. Malapit na.
Boss kami mga karabas, doon kami galing sa Dumipak, sa Laot, sa Dubliques. Norte, nag-iwas kami. Ang iniwasan namin, pauwi na kami. Amihan naman na sinagupa namin. Nag-iwas kami sa norte, sa amihan na naman. Wala guys.
Grabe, mas malakas pa lang kami yan kanina kaysa dun sa norte.
Malakas, mas malakas na yun eh.
Ilog na yun. Tor. Grabe.
Sorry yung kanina.
Mga karabas ang mga gawa namin, oh. May makatulog.
Harabas eh, ulan oh.
Bagus mga karabas, oh. Oh, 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 oh. <laughs> Si Coach, oh. Ako naman, nakasaraw ako. Hindi makatulog mga makarabas. Kaya ga ulan.
Ulan.
At hindi pa na kasi namin naayos yung aming ano, tolda.
Ulan.
At malamig kanina kaya hindi halos namin naayos. Uh, pagka daong namin dito, kanya-kanya na bihis. Wala, may ulan pa na mas malakas na darating. Ito, so mga ano kami oh. Basang sisiw. Sabi ko nga mga karabas, magyakapan kami lima eh. Pagitna si Kapitan. <laughs> Hindi yan makatulog mga karabas. Uh, ano lang, pahinga. Hindi na sila makatulog eh. Uh, gahintay lang kami ng liwanag. Alas singko na eh. Kaya maya, maga, ano na lang kayo.
May trapal. May trapal, may trapal kami <laughs> pero natulo naman.
Dito na pang namin mga karabas mo. Ulan din. <laughs> Thanks, G, oh. Thanks, G! Hello, yeah. <laughs> Magda ito talaga, talaga mga karabas, ang magdamag walang tulog.
Boss, kailangan namin boss ang pandesal, boss.
<laughs> Kahit idlip, hindi kami nakatulog eh. Kaya na, binayo kami na <laughs> malakas na hangin mag-ulan. Sa daan, sa laot. Tapos ngayon dito. Oh.
Naghanap ba kami ng pandesal?
<laughs>
Ang lamig.
So isang kasama namin karabas, may siburo pa oh. <laughs> Diba? May siburo pa. Oh, uh, unti-unti nagayakap si Bagwis kaya no, kapitan. <laughs> Ah. <laughs> Ayun. Lima si Bagos mga karabas.
Palitan namin yung Raptor. Sawa na kami sa malaki, sa maliit naman. Sabi ni boss, may daw tulog doon sa Raptor na malaki. Dito. <laughs> Hindi kayo makatulog. Pati doon karabas. Si Pixie doon nag-asati lang makina water pump.
Ah.
Dito siya, bayo-bayo ba siya ganyan, no? Oo.
Sabi, sarap ang tulog mo, Pigis, di sa malaking bangka, <laughs> Raptor ha. Diyan nga ngayon.
Dito kami nakaupo. Sarap ito tuloy.
At pinaka talok mo ka pa ng ano ha, kumot ha. <laughs> May sandalan ka pa una.
Ngayon, ito ngayon ang unan mo.
<laughs> Ngayon.
Disiling pan ka pa doon ah.
Ito ngayon ang ito ang unan mo ng maliit.
Siling pan, siling pan ka pa ha.
Ang ba't kaya kumalamigan, Brad, yung kumalamigan, ang posisyon ng babae ganyan?
Ah, area no?
Malamigan eh. Yung kung lalaki malamigan ganyan. <laughs> Oo. Dapat yung mga. Oo. Eh kung mga, sa mga resort ba ka?
Pa para para po nalamigan ng mga babae.
Para? Ang babae, ganyan.
Ganyan.
Oo, ganyan.
Ay, pag lalaki.
<laughs> Dito mo garap.
Oo, oh, oh.
Dito.